Isa pang kandidatong senador umatras, ngunit tuloy ang mga adbokasiya sa sektor ng agrikultura at kalusugan. Itutuon na lamang umano ni Representative Wilbert Manoy Lee ang kanyang atensyon sa kanyang mga adbokasiya, partikular sa pagsuporta sa agriculture sector at pagprotekta sa mga magsasaka, mangingisda at local food producers. Ito'y sa pamamagitan ng pagtulong sa AGRI Party-list upang manalong muli. Nagsagawa kamakailan ng meet and greet sa local media ng Nueva Ecija si Lee, kung saan inilahad niya ang napangunahin niyang tinututukan ay ang mga panukala at batas para sa serbisyong pangkalusugan ng mga Pilipino.
May nagtanong sa akin, bakit agrikultura ka? Puro gamot at pagpapagamot, health. Hindi ba apektado ang mga magsasaka pag nagkasakit? Ang pagkain natin, apektado. Ang productivity ng bansa, apektado. No? Ano mangyari? Kahit may trabaho ka, kung may sakit ka, ubos din. No? Kung kahit na may tinatanim ka, may sakahan ka, kapag nagkasakit ka, wala rin, ubos din. So ito po ay isang napakahalaga na pinaglalaban natin. Kaya ang paanyaya ko, lalo na po sa inyo, sa ating mga media friends, samahan po ninyo ako, sama-sama na natin pong ipaglaban ito. Dahil ang paniwala ko, kapag sama-sama, walang laban na hindi kayang ipanalo. Ipanalo po natin ito, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Gamot mo, sagot ko. Yan po yung ating pong tututukan at hindi titigilan.
Ilan anya sa kanyang mga ipinaglalaban ay ang pagpapalawak ng coverage ng PhilHealth sa chemotherapy, pagpapagamot sa cancer at iba pang malubhang mga sakit at konsulta ng primary care benefit package. Pababain ang gastos sa pagpapaospital hanggang malibre ang pagpapagamot, libreng PET scan, CT scan at MRI, libreng gamot at dapat sagot ng gobyerno ang zero billing, hindi zero subsidy. Umatras si AGRI Party-list Representative Manoy Lee sa pagtakbong senador para sa May 2025 midterm election, isang araw bago ang opisyal na panahon ng kampanyahan para sa national positions. Sa isang pahayag, sinabi ni Lee na wala siyang sapat na makinaryang politikal para magsagawa ng isang matagumpay na kampanya. Samantala, naunang binawi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang kanyang kandidatura sa pagkasenador noong January 12 dahil hindi na umano kakayanin ng kanyang kalusugan ang trabaho ng isang senador.